Guys, nandito naman si Josh Electrical Vlogs nagbabalik para sa panibagong content at hindi ito patu patungkol sa repair. Hindi, pupunta tayo sa Pangasinan. So dahil nasa, nasa Pangasinan tayo, hindi pwedeng wala tayong kasama. Ayan na. Kaway-kaway na mga <laughs> fans. Kaway-kaway na mga fans.
Ayan, magganyan ka.
<laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na.
Hello!
<laughs>
Me, kuya, hello!
Ayan, o.
Ayan guys, ayan yung mga kasama ko sa, sa Pangasinan.
Ah,
Yan. Yan ang munti naming driver.
andito kami ulit. May isa, binabalatan namin, no.
Ayan. Ayan.
Oh,
Ito,
Ito yung kapatid ng lola ko.
ganyan yan sa boy.
Yan.
Hello.
hello.
Bye.
Ayan. Yan ang ginagawa nila.
Oh,
Nagbabalat sila ng
Mais.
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 Nag-harvest kami. Tapos picture mo yung mais na ninilaga.
<laughs> Nag-harvest.
Yung nilalaga doon.
Ayan.
Inilaga.
May nilaga daw silang mais. Tignan natin. Ayan, ito. Ayan, oh. Ayoko na hawakan dahil mapapasok tayo. So, nandito tayo sa Pangasinan kasi ano ang dahilan kung bakit na, nandito tayo sa Pangasinan ngayon? <laughs> Ano?
<laughs>
Ano? Ano?
Hello! Nandito kami. Oh, si Ala, ano naman ang pumalit na umuwi dito.
Ah.
<laughs>
Nandito kami sa Pangasinan guys kasi pina-blessing yung sasakyan ng kaibigan ng lola ko at at the same time, nasa Pangasinan naman yung lugar na yun kaya pumunta na kami. So yan, ito yung lola ko oh.
Pahingin nga rin, di ba? Matigas.
Lao.
Lagay mo dyan, pakiwalis.
Ayan ah.
Ala, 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 ala.
Yan yung dalawa kong lola. Yan.
Hmm. Ano yun?
Bye.
Eh, bakit sa bahay?
<laughs> Sa bahay, syempre, papakita ko pa yan.
Ah, nakikita na nila.
Yan. It. Oh.
Ah, hello, Shane. Hello, Sai.
Mm-hmm.
Baby.
Ulit yung tatlo. Yung tatlong itlog. <laughs> Yan, nag-harvest sila ng mais. Mamaya ilalaga ay at iuwi yan mamaya.
Maging Manila na, ano na to.
Yan.
Maging Manila, ano na to?
Manila corn.
Manila corn na daw mamaya yan.
Yun o, nagbalatan ko rin yun. Ganito rin kinuha.
Yan.
Oo.
Ayan.
Gayon. Ganito rin binigay niya lang sa akin.
Sarap yung mga mais na yan guys.
Ah, binigyan din sa'yo?
Yan. Ito yung kusina ng...
Ah, binibigyan ka nila pag hina-harvest.
Kusina, kusina to, di ba la? Talaga. So ito dati, kusina talaga to. Tapos ang nangyari, napunta dun yung kusina. Tapos yung sa likod niya, C R na yan.
Tapos, hindi lang iisa yung C R niyan. Yan, kumakain pa ng saging yung lola ko. <laughs> Yan, hindi lang iisa ang C R niyan. So, meron pa tayong C R dito. Ayan. Buksan lang natin. Ayan, oh. Buksan natin yung ilaw. Buksan natin ang switch. Ayan. So, pakain grande, no? Yan. Diba? So, ito talaga ay kwarto kasi. Kaya meron yan siyang built-in na C R. Merong bintana malaki. Tapos meron siyang butas doon. So, yung butas na yan, ang purpose niyan ay aircon. Yan. Tapos ito naman, papag yan. Diba? Ito, oh, pintuan na maganda kasi kwarto kasi. Yan. So, dahil nag-vlog na rin tayo dito, syempre papakita na natin yung bahay. Asan ba, pa, asan ba ang switch nito? Ako, patay tayo dyan. Walang ilaw. Walang ilaw. So, yun guys, ito yung kwarto na hindi pa natatapos. Yan. So, meron pa tayong foam dyan. So, yung bahay, nasa, nasa Pangasinan tayo ngayon guys. Wala tayo sa bahay natin na pangkaraniwan ko talagang vlog, vlogging place. Pero ngayon, madami pang ginagawa. Ang talagang gumagawa dito sa bahay ay lolo ko, pero dahil sa kadahilan na pumanaw na siya, hindi na niya nagawa. So ito yung mga pintuan. Ganda yung pintuan. Mga switch, tanggalin natin yan. Ayan o. Maganda yung switch na ginamit. Mga outlets yan. So yan o. Ito, ito tapos na to. Yan. Yung mga papag na yan, siya rin gumawa. Tapos yung dalawang electric pan na nakaabang na yan, lilinisan natin yan at i-maintenance na rin. So yan. Ito yung bahay. At ito yung labas. Yan. Ayan si Dugi. Ayan. Tapos ito ulit yung nagbabalat. <laughs> Yan. So itong dalawa na ito nakaabang. So ito, magana naman ito. Kaya walang problema yan. Hindi ko napakita kaganina na kumakain sila. Pero magko-pop up na lang ako ng mga picture na <laughs> kumakain sila dyan.
Alat ng picture ah.
<laughs> Yan guys. Bago kasi kami pumunta dito, ah, nagmana-, nagmanawag muna kami. Yan. Kasama yung lola ko na yan na naghuhugas na ng plato. So galing talaga kami guys sa Manaoag bago pa, bago pa kami makapunta sa bahay. At nilibot muna namin yung Pangasinan bago kami makarating sa ano bahay na ito. Dahil wala kaming wala kaming mapa.
So, bago kami nakarating dito, ah, uh, naglibot pa, naglibot pa talaga kami. Matagal rin kami bago makarating dito. Tagal-tagal din.
Isang kamo-kamo kami umikot.
Kasi, ah, uh, hindi, hindi talaga namin alam yung dinaanan namin. Kasi, meron dalawang, meron kasi kami dina, dalawang dinadaanan papunta Pangasinan. Ah, uh, yung isa, ano ba yun, Mami? Ano ba yung dinaanan natin?
Urdaneta.
Urdaneta.
Mm.
Yung daan ng Urdaneta. Tapos, yung daan ng Villasis.
Villasis.
Yan, yung daan ng Villasis. So, dalawa yon. Or
Nadaanan namin kamo ng papuntang Dagupan.
Yan, dami kami dinaanan para lang makapunta dito. Yan.
Marami kamo kami dinaanan.
So, dinalaw na rin namin dito kasi, oo, dinalaw na namin yung lolo ko.
Yung lolo namin. Lolo namin.
Yan. Lolo sa tuhod. <laughs> Yan. Yung pangalan man ng lolo ko, ang palayaw ko sa kanya, Lolo Boy. Kasi yun naman talaga yung tawag sa kanya. So, ayan, nag-aasikaso na yung lola ko sa likod, oh. Yan. Eto, kaya ako pumunta rin dito. Hindi sana ako sasama kung wala akong <laughs> i-maintenance na ventilador. Ventilador talaga pakay ko dito. Pero bago ko gawin yan, may papakita ko muna yung mga halaman ng lolo ko dito. So, simulan na natin. So, dahil nakita nyo na yung mga halaman ng lolo ko, papakita ulit natin yung tatlong itlog. <laughs>
Tatlong itlog na naman. Naging apat.
Ayan yun naman yung tatlong itlog, nagbabalot, nagtatanggal pa rin ng balot hanggang ngayon. <laughs> Pakita ulit natin yung halaman. Ayan. Ayan yung mga tanim ng lolo ko dito sa Pangasinan.
May gabi daw siya, Emily.
Ayan, oh. Tapos meron pa sa likod ko. Ayan, oh. Ayan. Meron pa dito. Ito pa. Aray ko. Ayan, oh. Hmm? Marami siyang tanim dito, guys. Kaya kung kailangan mo ng mga kagaya niya, no, malunggay. Ayan, oh. Ayan, malunggay na yan. Malunggay yan, ha. Mal ay, malunggay. Ano pala, ampalaya pala yan.
So, pwede na kayong kumuha dito. Dati yata mayroon siyang tanim dito na, na ano, talong. Meron siyang tanim, tanim dito na talong. Marami siyang tanim. Meron siyang tanim na kalamansi. Kalamansi. Mga talong. Yan, ganon. Marami siyang tanim dito. So, kahit hindi pa masyadong malawak yung space niya dito, pero marami na siya natanim. Ayan guys, ayan yung sinasabi kong talong, oh. Ayan, oh. Talong yan, oh. Ayan, oh. Talong yan.
Ay, huwag nang dami ito. Sako ko.
Ayan yung sinasabi kong talong.
Tama na to.
Ayan, oh. Talong yan, maliit. Ayan. Tapos ito, mga ampalaya yata yan.
Kami na madami.
Ayan, oh, ampalaya yan, mga ganyan.
Hindi tayo.
Pa? Ito, meron kami niyan dati sa bahay kaso namatay na.
Kung matalo, kaya kailangan mo rin.
Ayan, oh. So, pagkakailangan ng lolo ko ng talong, dyan na lang siya kukuha.
Marami pa.
Ayan. Ito, dalawang itlog na lang.
Ganun ito, nabawasan.
<laughs> Nabawasan. O yan, naging tatlo ulit.
Kaya lang, butasan konti ito eh.
Ayan. Hanggang ngayon, hindi pa rin sila tapos magbalat.
Ha?
Oh.
Hindi na, huwag mo na butasan yun.
Hmm.
Ma, ano, maluto. <laughs> Mainit.
Mamaya, magiging ano yan, Manila corn. Yan, oh. Tumulong na yung lola ko na ano.
Wala mo maganda.
<laughs> Yung nag, nagpaganda sa suot, oh. Oh, talagang pumorma.
Huwag kang dalaga na.
<laughs> Bumata siya ng ano, ng twenty years. <laughs>
Ayan o. twenty years pa nga siya.
Bumaba siya ng twenty years. Yan. Bumata siya.
Pero mo ganyan kalaki mo, twenty-five sa tungko.
Yan, oh.
Ganito, oh.
Ganyan.
twenty-five, tuwing mamamalengke ako.
Ilang piraso?
Isang piraso po.
Ayan guys, naging apat na itlog na. Nadagdagan na ng isa. Hmm, kompleto na sila dito, oh.
Wala pa yung isang itlog.
<laughs> Wala pa yung isang itlog.
Oh.
Taas lang natin yung tripod ko ng konti.
Sige, lagay mo tayo. Ubara na lang kaya natin.
Hindi, May, ikaw na maglagay.
Yan.
Pumili ka na yung medyo malalaki sa inyo.
Yan na. Nagpaplano na nga.
Yung ano, kahit sa amin yung maliliit na kasi ilaga lang naman namin. Yung malalaki, yung bibigay mo kay ano, sa ano ni Grace.
Ito guys, oh.
Kay Ryan.
Oh.
Oo, pumili kayo magaganda na malalaki.
Ito.
Pili ka pa.
Ito ay,
Yung malalaki.
Ha?
Oo.
tingnan nyo.
Sa bahay na daw.
Oh.
Mais. Ano ba ito?
Ah, ay, bigay, ikaw na magbigay kay Ate Flor.
Tama ba itong ginagawa ko? So ito mais ito mga guys.
Ay, kumuha ka na, Ate Flor.
Ayan oh, mais.
Ikaw na magkulagay dyan.
Wala pa nila eh. Ay, ikaw na. Kayo na kumuha.
Eh?
Para mas madali.
Ay!
Ito guys, oh. Mais.
Ako, walang problema kahit ilang
Ikaw, kuha ka na.
Ngayon lang ako makakakita ng mais na nakabalot
piraso lang ilaga ko. Hmm.
Hindi na, kuha na.
pa. Ayan.
Bili!
Tapos kuha ka na rin kay, si ano, kay,
Ayan.
Bili! Bilhin mo.
kay ano, sis Juliet.
Ayan, magbalot tayo.
Oh, sabi ko man si Juliet, wala man si Juliet, pasok
Ayan, oh. Ganda.
Wala siya.
man.
Ayan.
Kaya ito pala.
Wala siya.
Ayan.
Pag nilaga nila ito, didilaw pa ito. Ayan o.
Kuha na na dahil.
Ayan.
Jesus, wala naman. Dakot na dakot kung gusto mo, pikit ka.
Kumuha ka na. Oo.
So, punta na tayo sa lilinisin nating electric fan.
Lalaga lang naman natin.
So, ayan guys, continue na tayo sa ventilador na yan. So, ang brand niya ay Eureka, pero umandar naman yan. So, buksan lang natin para ma maano na natin. So, ito guys, gumagana talaga to ha. So, tanggalin lang natin para malinis na natin. At sure ball ito, napakadumi ito. Ayan. Ayan, tapos tanggalin na natin. Ah. Ayan. Ayan, tanggal na. Ayan guys, oh, tanggal na. Ayan. Nga pala guys, ito ay eighteen inches. Ayan, napakaluwag ng ilisi. Ito ay eighteen inches na electric fan. So, tanggalin natin ang ilisi. Ayan. Ito guys, tanggal na yung ilisi niya. Tanggalin din natin yung cover. Ayan guys. Tanggal na. So ito, subukan natin tanggalin ito. Ayan, ayaw matanggal. Ayan, ayaw. So pagka ganyan na ayaw matanggal yung knob, ayan, kagaya niyan, ito ayaw matanggal, huwag nang ipipilit dahil yan ay masisira lang. So linisin na lang natin. So yan. So makikita nyo naman dyan sa loob eh, ayan, oh. Dito tayo sa liwanag. Dito. Diba? Ayan. Ayan, wala nang alikabok yan. Ayan oh. Ayan, kita. Walang alikabok. So, ang gagawin lang natin, lilinisin lang natin yung pinaka, itong ano lang niya, out, outer lang niya. Tatanggalin lang natin yung mga alikabok. Kasi maalikabok na.
Yan. Kung kayo guys maglinis ng gantong electric fan, may papayo ko sa inyo na wag nyo na gawin yung ginawa ko. So yan, meron tayong wirings dito. Ayan oh.
Buksan mo yung ventilador pa rin.
Ha?
Ay, doon yung C R ko. Barado eh. Yung sa banyo, sa kabila?
So ayan. So ito guys, ah, papunta to ng motor. Ayan, itong wire na to. Ito ay papunta ng power cord ito, itong black na yan. Kung makikita nyo, black. Tapos ito yung gray. Yan yung kanyang common wire. So, sa common wire, alam nyo na yan. Linisan lang natin.
Kay Ate Flor to?
Kung mabuksan lang natin to guys, itong cover niya na itim na ito, baka buong motor niya malilinis natin. Kaso, hindi kaya. So, yan lang muna ang kaya natin linisin. So, ito, syempre, lilinisin na rin natin. Itong cover niya. Ayan. Linisin na natin para pagka, pagbalik ko dito, linis ko na lang ulit. Ayan. Okay, so malilinis na. So ito guys, sure ball yan, bagong bago pa yan. Madumi na lang talaga siya kaya magmumukha siyang luma. Yan guys, ayan na. Malinis na. Ibalik na natin yung tornilyo. Ayan, gamit lang tayo ng tornilyo, tapos screwdriver. Ayan. Ayan guys, okay. Okay naman. Tignan natin kung may liha tayo. Nako. So yan, wala tayong liha. So gagawin natin, ititesting muna natin. Dalhin muna natin dito sa may saksakan.
Saksak natin. Natin number one. Ayan. Ayan guys, umikot. Ay, patunay. Number two. Ay. Yan number one. Number two. Number three. Ayan, okay. Wala tayong nasira. So ito, isasantabi lang muna natin ito. Balik tayo sa dati nating pwesto.
Ah, pre. Ay, ito kay lolo mo ah.
Hmm. Uy. Ito guys, lilinisin din natin to. Ayan. So ito, ayan, may crack na rin, oh. Ayan, oh. Crack yan. Pero hindi pa naman masyadong madano yan. Ito, sa paglilinis nitong gantong L C, huwag niyong pupunasan to ng basa kasi mangangalawang. Tapos sa paglilinis nito, huwag niyong didiinan kasi pagka to na-deform na, ano to, magbabibrate yan. Madali lang tong i-bend, mga ganyang L C. Pero ito naman ay matibay, kaya kahit mabend mo siya, hindi siya basta-basta mababali. Hindi kagaya ng plastic. Pangit ng plastic. Bilis mano. Mabilis siyang masira. Kunting palo lang, wala na, putol na. Hindi kagaya ng aluminum na ganito, na baka lang L C. Kahit ibingkong mo yan, walang mangyayari dyan. Mabibrate lang. Yan o. Ayan. Hindi siya masyadong malinis, pero tanggal naman. Ayan.
Ayan. Nalinis na. Bubuksan ko lang yung isa. Ayan. Balik na natin. Ito. Ayan. Ito guys. Itong butas na yan dalawa. Tapos ito,
Boy!
merong purpose yan. Yung mga butas na yan.
Ano?
Ayan. Kung mawala yung guard lock niya, yung nakakabit dito, kung magiging loose thread yun, tutornilyuhan nyo yan.
Oo, lahat to.
So, yun ang purpose ng mga butas na yan.
Ito pa. Ito.
Yan.
Ingatan mo yung planggana.
Tapos ito guys. So, kung makikita nyo dito, meron niyang gatla.
Oo.
Ayan guys, oh.
Ito yung manok.
Gatla.
Pritong manok. Ito,
Merong gatla. Ayan, may gatla yan.
yan, init mo na.
So, dyan, dyan nyo itatapat.
Hindi na, red.
Yung ano, tornilyo, ayan, oh.
Ito, kaldereta.
Ayan, dapat yan nakatapat.
Kaldereta.
Ayan.
Ano?
Pagkatapos, tornilyo na natin.
Wala. Hindi kami oo, biglaan.
Ayan. Tornilyo na na.
Kaya mo sa susunod na balik namin.
Ayan. Ah.
Dali na lang.
Dapat matigas ang pagkakalagay.
Ito, tinapay.
Ah. Ayan. Ganyan. So, ang purpose naman ng gatla na yon na nakalagay dito, para kahit lumuwag itong tornilyo niya, hindi siya lilipad.
Itong manok mo.
So, yun yung purpose nun.
Ay, ikaw nang bahala. Ito.
Ito naman.
Ah, kaldereta.
Ito.
Kaldereta.
Pagbabalik nito, madali lang yan.
Hindi, ito napapansin. Nasa loob.
Wait nga lang. Pakita ko sa inyo. Yan. Itong tornilyo na yan, ayan, luluwagan nyo yan. Kung para, pagka binukam nyo siya, luluwag ito. Yan, luluwag yan. So, pag sinalpak nyo yan, mas madali na. Ayan, nakasalpak na. Diba? Tapos pag binalik nyo yan, para mas madali, tanggalin nyo to. Ito, tanggalin nyo muna tong ulo niya. Tapos, tapos, ayan, ito, lagay nyo na yan. Ayan. Ayan, di ba?
Ilagay nyo na. O, di ba? So, walang kahirap-hirap. Ayan. Nailagay na siya. Tapos, ito, gamitan natin ng screwdriver para hihigpitan na natin. So, pagka hinigpitan nyo naman na itong tornilyo na to, hindi na siya matatanggal. Yan. Kaya dapat mahigpit yan para hindi lumipad yung cover. Ayan. Diba? Yan. Ayan guys, oh. Okay na. Sibalik na natin sa ka-cover niya. Dito sa taas na ito, ayan oh. Balik na natin. Ah.
Ano yung kila?
Yung binigay ni Sir.
Ah. O yan. Nabuo na. So, testing na natin kung lilipad ba. Ito natin. Tapos, saksak natin. Hugot natin yan. Ah. Yan. Saksak na. Tapos, natin number one. Number one yan.
Buksan mo, pre, mainit. Pre.
Yan. Nilinis ko nga eh.
Palaman.
Yan. Okay. Hindi lumipad. Ito. Nahulog. Ayan. Number three. Ibig sabihin, okay yung ginawa mo pag ganyan. So, on lang natin yan. Bubuksan lang natin. So, okay na yan.